After the so-called briefing, what happened?
Ayun po, at after the briefing, yung nga po, binaliwala nila yung mga sinasabi ko. Sa kabila ng mga, meron naman akong mga ipinakikita na pruweba patungkol doon sa mga tinatanong nila, pero sa kabila noon, wala na silang, ano sa akin, hindi sila interesado sa mga sinasabi ko, Your Honor. Hindi mapapalusutan si General Dionisio Santiago. Kaya nga ang sinasabi ko, ang inaano ko ro kay General Lazo, ang ibig bang sabihin, mas magaling siya doon sa kanyang upperclassman na si General Dionisio Santiago na four-star general sa Armed Forces of the Philippines?
So kinumpirma mo ba na talagang galing kay former A S Ochoa ang order na ipatigil ang operasyon?
Yes, Your Honor. Kasi yun po ang sabi sa akin ni Asec Gadapan. Wala naman po akong ibang paniniwala kundi siya mismo na na Deputy Director General for Operations ng P D E A noong mga panahon na yon. Kasi siya po yung Assistant Secretary. Kung hindi pa po ako maniniwala sa kanya, eh, kanino pa po ako maniniwala?
Uh, Mister Chair, if I may,
Thank you. Uh, go ahead, uh, Senator Jinggoy.
who were present in, in that particular meeting?
Kami, ako, ako, tsaka siya.
Dalawa lang kayo?
Ganun naman po mag-usap dun eh.
Nung pinatawag ka sa Malacanang, dalawa lang kayo? Present?
Ay, sa Malacanang, Your Honor? Sa Malacanang po, ako, at saka yung itong si, ano, si Director Serap, Police Director Serapio, at saka yung meron pang ano doon eh. Meron pa ibang tao, Your Honor.
You briefed them that day?
Sir, Your Honor?
Did you brief them that day?
Yes, Your Honor. Ito po yung ano, no, hindi ko na lang po ma, ano, kung, kung twenty-nine o thirty ako nagpunta, Your Honor.
So after the so-called briefing, what happened?
Ayun po, at after the briefing, yung nga po, binaliwala nila yung mga sinasabi ko. Sa kabila ng mga, meron naman akong mga ipinakikita na pruweba patungkol doon sa mga tinatanong nila, pero sa kabila noon, wala na silang, ano sa akin, hindi sila interesado sa mga sinasabi ko, Your Honor.
Okay, let me invite your attention, if I may, with the permission of Senator Bong Go and Senator Robinhood Padilla, and uh, of course the chair. Let me invite you to, to who you are. Okay.
Yes, Your Honor.
You were admitted in the P N P when?
nineteen ninety-three, Your Honor.
Exact date.
Hindi ko na, ano,
Di mo alam?
nineteen ninety-three,
Hmm. Kailan ka natanggal?
saan, Your Honor?
Ha?
Saan po, Your Honor?
From the service. P N P.
Sa P D E A po.
P N P.
Sa P N P po, yung sinasabi po ni General Lazo.
Just answer my question. Kailan ka natanggal? When were you dropped from the rolls of the Philippine National Police?
Madrap po ako, hindi ko na po matandaan, Your Honor. Wala po sa akin yung dokumento ngayon. Unless, Your Honor, nandito po yun.
Ilan taon ka nagserbisyo sa police?
More or less, sixteen or seventeen, Your Honor.
seventeen years? According to the information that I have received, you were dropped from the P N P on April twenty-five, nineteen ninety-four.
Meron pang ano yan, Your Honor, na uh, restored yan, Your Honor.
You, you were, wait, wait, wait. You were admitted, you s- you you said the, uh, you, you told us nineteen ninety-three. Correct? Admitted in the P N P.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
And you were dropped from the P N P roll on nineteen ninety-four, the same month. One, isang taon lang.
Na-restore. Hindi, hindi po ako, ano, no, hindi po ako familiar doon sa date. Kung itatanungin niyo po sa akin yung exact date, wala po sa akin yung eksaktong dokumento, Your Honor.
Hindi mo ka- hindi mo alam kung kailan ka natanggal sa serbisyo?
Your Honor, yung ganyang, ano, no, hindi, kailangan ko, sir, dokumento.
Putang ina.
Your Honor, eh,
Ako alam ko kung kailan ako nakulong eh.
yun po, Your Honor, sa inyo, no?
Ikaw hindi mo alam kung kailan ka na-drop sa P N P?
Totoo po, kasi kung pagbabasihan po natin ang dokumento, Your Honor, ang, Your Honor, ang, ang pagsagot kahit saan mang pleading, Your Honor, bumabase ako doon sa dokumento, Your Honor.
Tangina. Tak- Kalokohan yan.
Hindi lahat ng pagkakataon, Your Honor, makakabisado ko yung mga dokumentong matagal nang nakalipas. Kung ano man yung pangyayari na matagal nang nakalipas, hindi lahat po yun makakabisado ko o maaalala ko. Depende po kung meron po akong reference na document, maaari ko po kayong masagot ng diretso, Your Honor.
Alam mo, imposibleng hindi mo alam kung eh, alam mo nga kung kailan ka na-admit sa P N P, hindi mo alam kung kailan ka na-dismiss.
Your Honor, na, na ano, yes.
Oh, sandali, sandali lang. Alam mo na na-admit ka noong nineteen ninety-three. Hindi mo alam kung kailan ka na-dismiss sa P N P.
Your Honor, ano,
And the next, the, the following year, na, na-dismiss ka na.
Your Honor, yung sinasabi nyo drop, magkaiba po yung drop doon sa dismissal.
Oh, okay. You were dismissed a few months after, nineteen ninety-four din.
Your Honor, Your Honor, yang, yang pong, uh, yang pong uh, ano ng P N P na yan, na-restore po ako sa full duty status.
From the service. Oh.
Meron naman po yan dyan eh, na kung, kung, kung i-recall ko, ako ay na-restore sa full duty status. May mga, may mga ano po yan, may mga dokumento na nandyan, Your Honor.
Okay. Tell me the reason why you were dismissed.
Dismiss or drop, Your Honor.
Graft.
Drop.
Graft?
Drop, Your Honor. Hindi ko na-
Give me the reason why you were dismissed from the service. P N P.
Nagkasakit po ako noon yan, Your Honor eh. Yan yung naging basis ko noon. Your Honor, nagkaroon ng misappreciation of facts. Yan po yung naging ano ko doon sa P N P noon. Kaya nagkaroon ng restoration to full duty status.
So, yung, yung, uh, yung dismissal uh, dropping from rolls ay ang kaso mo is awol. Kasi nagkasakit ka? Awol?
Yes, Your Honor. Yan, na-restore po ako. Na-restore po ako nung, nung panahon na yan. Kaya po ako nakabalik, Your Honor.
Okay.
You were reinstated three years after, December thirteenth, nineteen ninety-seven. Am I correct?
Yes, Your Honor, dahil nagkaroon ako ng mga ano noon, sa P N P rin, Your Honor, ang problema, hindi po sa akin. Dahil ako, nagkaroon ako ng communication sa P N P noon dahil dyan sa ano na yan, doon sa ginawa nila sa akin. Kaya nag, na-reconsider yung aking ano no, yung aking ah, pleading sa kanila, kaya nagkaroon ng restoration sa full duty status ko, Your Honor.
And, and after which, ten years after, you were suspended from July first, two thousand seven to September two thousand seven. Why were you suspended?
Ah, yan po yung sa trabaho nun, Your Honor, nung, nung ano, no, parang, kung, sa, kung di ako nagkakamali, Your Honor, yes, sa P L E B. Kung di ako nagkakamali.
O ngayon, naalala mo na.
Hindi, Your Honor, ako sa akin, Your Honor, nire-recall ko yan eh. Kaya kung sasabihin nyo sa akin yung mga exact date o ano mang mga ano, hindi ko po talaga, tatapatin ko kayo, hindi ko talaga siya maano, pero nire-recall ko siya para at least ma maiano ko sa inyo, Your Honor.
Okay, and then, one year after, you were dropped again from the P N P roll. Why was that so?
Yun po yung, hindi ko na po matandaan kung anong nangyari noon, Your Honor, kung ano, no, doon sa sakit o ano man, hindi ko na po matandaan, Your Honor. Pero, Your Honor, yung sinasabi ni General Lazo na nagkaroon ako ng dismissal order, ito po, Your Honor, oh, ito yung ano, no, nawalan ako ng ano eh, nawalan ako ng ano no, ng karapatan, no, ma-avail yung due process kasi meron tayong twin requirements para sa due process. Ito yung notice and hearing. Wala po akong natanggap na kahit anong hearing o, o notices na, na ako ay na pre-charge o meron summary dismissal proceedings. Wala po ako natanggap. Kaya nga, kung ako man ang P N P, pakitaan ako ng anumang dokumento na nagpapatunay na ako ay nag-file ng anumang pleading para kontrahin yung anumang ah, sinasabi sa akin doon sa pre-charge o anumang summary dismissal proceedings. Wala po eh. Kasi na, hindi ko po na-avail yung due process na yan. Yung sinasabing ganyan. Dahil nung panahon na yan, nag-re-entry na po ako sa P D E A ng two thousand nine. Wala po ako na natanggap niya. Kaya yung, yung ano na yan, sinasabing order ng P N P na, na dismissal order, eh hindi po, wala po akong ano dyan, walang due process na akong na binigay sa akin.
And, uh, sige, nung hinire ka ng P D E A, you misrepresented yourself that you have, you repre- misrepresented to P D E A that you do not have any unbroken service in the P N P from nineteen ninety-three to two thousand eight. And you did not dis- disclose that you were dropped from the P N P roll on April twenty-fifth, nineteen ninety-four and August twenty-eighth, two thousand eight. And you were dismissed from the service on November seventh, nineteen ninety-four and was suspended from July first, nineteen ninety-seven to September of two thousand seven.
Your Honor, doon sa pag-accept sa akin ng ah, recruitment committee ng P D E A, hindi mapapalusutan si General Dionisio Santiago. Kaya nga ang sinasabi ko, ang inaano ko ro kay General Lazo, ang ibig bang sabihin, mas magaling siya doon sa kanyang upperclassman na si General Dionisio Santiago na four-star general sa Armed Forces of the Philippines? Kasi tinanggap po ako ni General Santiago at yung mga hinihingi po sa akin, nag-comply po ako. Paano po yun? Service record kasama po yun. Hindi po po pwede na hindi ako magde-declare ng kahit ano pa man dahil magre-reflect yan sa service record. Pangalawa, yung mga clearances. Kasama po yan doon sa recruit, recruitment process. Hindi po ako i-appoint ng Philippine Drug Enforcement Agency kung ang aking mga dokumento ay kamas-kamas. Alam naman po natin na si General Santiago hindi po basta-basta mapapalusutan yan.
Kaya nga, sandali lang, sandali lang. Kaya nga hindi mo nga sina- sinabi yung katotohanan na na-dismiss ka sa P N P.
Sinabi po, Your Honor. Opo, dahil nga po, meron akong ano, kaya tinawag po nila ako, nag-comply po ako.
Siguro may backer ka.
No, Your Honor, hindi po sa backer, wala po akong backer.
Ha? Da- da- dahil, dahil sandali lang, sandali lang.
Nag-comply po ako kung ano man yung requirements, Your Honor.
Dahil kung ako ang P D E A at alam kong meron kang mga mga kaso uh, sa sa Philippine National Police, na drop ka, na dismiss ka, na suspindi ka, uh, finailan ka ng kaso, hindi kita kukunin. I'm sure meron merong uh, Merong, meron kang malakas na backer para pumasok kasi dyan, dyan sa P D E A.
No, Your Honor. At dumaan ako doon sa talagang sa recruitment process, Your Honor.
Because you never di- you, you never disclosed uh, uh, your record sa P D E A. Hindi mo disclose yan eh.
Impo- Your Honor, imposible po yun. Dumaan po ako doon sa proseso ng recruitment nila. Kaya nga po ako in-appoint eh. Dahil kung hindi ako nag-comply, hindi po nila ako tatanggapin. Requirements po yun, batas po yun. Hindi po po pwede na yung recruitment committee, iba-violate nila yung procedure. Hindi po po pwede.
At saka, uh, Senator Jinggoy, karamihan ng mga initial na mga personnel ng P D E A were coming from the P N P. Kaya imposible makapagtago ito ng kanyang identity doon sa mga pulis na nandun sa P D E A, uh, kung ito yung mga kaso niya ay hindi niya dinidisclose.
Your Honor, tama po yun. Kasi nung panahon na yun, kung hindi po ako nagkakamali, ang, ang uh, hepe o acting director ng ng ano no ng Human uh, Resource uh, Management o yung admin ng P D E A ay police. Police Commission Officer, Your Honor. Imposible ho na magkano ako ng mga anumang itatago ko dyan, hindi po po pwede. At yung I I S, Your Honor, na nagkakandak ng background investigation, panay police. Hindi po pwede lulusot po ako.
Eh, sigurado ko, eh, kung iskalawag ka na pulis, lalong-lalo na P D E A papasukin mo, mukhang malabo siguro, mukhang siraulo ang P D E A kung tatanggapin ka, kung uh, iskalawag ka na pulis.
Yung uh, Your Honor, ang sinasabi ko doon kay General uh, Lazo, ibig sabihin, mas magaling ka pa kay ano, General Dionisio Santiago sa military parlance, Your Honor, at saka sa police parlance. Ang tawag doon, magan o kupal. Eh, Your Honor, si General Santiago, patawarin niyo po ako doon sa words ko. Pero yung po yung military parlance at saka police parlance, pagka ang, ang isang opisyal, eh hindi ano, magan ng tawag dyan. Your Honor, napaka-tinong tinong opisyal ni General Santiago.
Ano tawag?
Magan, Your Honor.
Magang?
Ma- magan. Magan or kupal, Your Honor.
Totoo ba yan, uh, Mister Chair?
Yes, magan, stricto. Ibig sabihin ng magan, stricto. Kupal, yung wala, kurap, kurap na opisyal. Ya, yan yun. Yes.